Bago tayo gumawa ng ating solar setup, dapat muna nating malaman na meron tayong dalawang uri ng miniature circuit breaker. Una, itong AC circuit breaker natin. Kung makikita niyo sa camera, meron siyang sine wave na sign. At itong circuit breaker na AC, ang pwede lang na current na dumaan dito ay yung AC o alternating current natin na katulad sa kuryente natin sa outlet. At yung pangalawa natin na miniature circuit breaker ay itong DC circuit breaker natin. Kung makikita nyo, meron siyang sign ng DC dito. At hindi rin pwede na alternating current ang gagamitan natin dito, kasi nakadesign siya sa DC o power ng battery. Ano nga ba ang funksyon ng circuit breaker sa ating solar setup? Ang circuit breaker ay isang device na ina-allow niya yung current na tumawid sa kanya habang siya ay naka-on. At in case na meron siyang short circuit or overcurrent, ay kusa siyang nagtitrip. So itong device ay ating safety device. Salamat sa panonood nila Sir Sunujan Dimo, Sir Dan Fritz Palomo, Sir Romeo Caban at Sir Gabriel Himra.